Pasensya na anak, wala kasi akong pera eh. Pasensya na naman! Puro ka pasensya, pasensya, pasensya! Hindi e, mo na kaya i-provide yung mga pangangailangan ko! Wala talaga akong pera anak. Eh lahat naman ginagawa ko ba diba, para makapag-ipo ng pantwisyon mo. Nay, umanak ka! Nag-anak-anak -anak ka tapos hindi mo kaya i-provide yung pangangailangan ko? Bala ka nga dyan, wala kang kwetang ina. Ano ba yan? Panas-banas? Anong oras na? Talagang babae na yun. Eh, hey. ano ba yan, babe? Kanina pa ako naghihintay dito. Ilang oras na. Alam mo namang may guesting pa ako mamaya. Aba, magagalit ka pa talaga. Ito, makas na nga ako sa nanay ko. Ano ba naman, babe? Pagtakas na nga lang, lang di mo pa ginalingan. Ba, anak na nito Pumari Cheryl, ah. Sa so kaya pupunta batang to. Ate, pasensya. Tara-tara lang ako. Tingnan, alis ako eh. Inip-inip. Nangitin mo naman ang balat to. Sakay! Hawakan mo itong cellphone ko. Ito, tumari, Cheryl. Oo, inapa-shout-out Ay, naku, yung anak mo, napansin ko doon. May kausap na naman. usap na naman niya yung jowa niya. Ano ba yan? Ano? Tumuloy pa rin pala yung batang yun. Hindi ko na nga pinayagan. Bakit naman ganun, Aa? Puro kasosyalan ang alam ng anak mo. Hindi mo ba dinidisiplina yun? Nako ang hirap talaga magdisiplina pag single parents ka. Ay, hindi mahirap yon. Kung ako yun, kakalbuhin ko yon para hindi na siya makalayas. Kung naman, wala na nga kayong makain. ka na! May pupuntahan pa kasi ako. Okay, sige, Mare. Salamat. lipat kaya natin sa ibang movie. Movie? Patay na lang natin yung Mamaya. ano ba? Asan ka ba? Wala naman si Mama at Papa boyfriend mo. Kailangan mabigyan mo yung pangangailangan ko. Okay ka lang? Hindi, pagbigyan babe, mo na ako. Ano ba? Nisan lang to sa buhay mo at sa buhay ko. Babe, mahal ano ba? Mahal naman kita. Teka, mahal, mahal mo ba ako? Mahal kita pero hindi na tama yung ginagawa mo. Sige na, pagbigyan mo na ako, babe. Babe, mo ako! Napakapakipot mo naman! Sige, lumayas ka! Maghanap ka ng jawa mo! Alis! Hindi ko kailangan ng kagaya mong babae! Alis! Ang bastos mo! Ang babae nito gusto ipapapalitokin pa ng remote e. Eh. Oh, anak, saan ka nang galing? Anong nangyari sa'yo? Nay, no, boyfriend ko po. Gusto akong pagsamantalahan. Yan na nga bang sinasabi ko. Bakit? Ano bang ginawa niya sa'yo? Pinipilit po ako ng boyfriend ko may mangyari sa amin. Yan na nga bang sinasabi ko. Kaya ikaw ay pinaghihigpitan ko. Sana maunawaan mo ako ngayon kung bakit ginagawa ko maghigpit sa yo. dahil para din sa yo yun. 'yon. Ayoko kung pagdaanan mo, pinagdaanan ko. Ay, sorry po ah. Oh. Kung hindi ko po kayo naintindihan intindihan agad. Sana magmula ngayon, maintindihan mo na ako kung bakit ginagawa ko para sa iyo din 'to. Sa kinabukasan mo. Hi. <laughs>